Nagdagdag pa ng puwersa ang PNP sa KOJC Compound sa Davao City. Si Jason Amisola sa detalye live. Jason?
Rise and shine sa iyo, Audrey. Tama ka, ngayon nga ang ika-6 na araw ng pamamalagi ng Philippine National Police sa loob ng Kingdom of Jesus Christ Compound dito sa Davao City. At patuloy rin ang deployment para sa paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy na sa ngayon ay hindi pa rin nakikita. Alas 2 kaninang madaling araw ay dumating ang apat na mga bus at iba pang malalaking sasakyan sa harap ng KOJC compound. Sakay nito ang dagdag pa ng mga puwersa ng pulisya sa pananatiling pagbabantay seguridad sa nasabing lugar. Kaugnay pa rin ito ng pagsisilbi ng warrant of arrest kay KOJC Church Leader Pastor Apollo Quiboloy at iba pa nitong kasamahan na sa kasalukuyang hindi pa nahahanap simula noong araw ng Sabado. Kanina rin ay medyo nagkaroon ng komosyon sa entrance ng compound dahil di umano'y may ipinasok na daw saw grinder na inilagay sa isang. Ito ay na-monitor sa pamamagitan ng scanner sa compound. Habang sa di katagalan ay may ipinalabas na imahe online tungkol sa metal detector o metal and gold detector na umano'y ginagamit rin sa loob ng compound, partikular sa may cathedral na kung saan ay pinaniniwalaang naroon ang malapit ang bunker na pinagtataguan umano ni Pastor Quiboloy. Patuloy naman natin kinukuha ang paliwanag ng PNP tungkol rito. Pero una nang sinabi ng PNP na magpapatuloy ang kanilang paghahanap kay Pastor Quiboloy dahil naniniwala silang narito lang sa loob ng compound nagtatago ang pastor. Audrey, dito nga sa labas ng compound ay makikita pa rin natin ang pagbabantay, bantay seguridad ng mga personahe ng Philippine National Police. Pero sa itaas ng porsyon ay may pinapatungan itong mga KOJC members na kung saan ay binabantayan din yung mga ipinapapasok sa kanilang compound habang nagpapatuloy pa rin ang pagsisilbi ng warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy at sa mga kapwa nitong akusado. Habang itong northbound at southbound lane naman dito sa may CP Garcia Highway ay maayos na matapos itong muling buksan kahapon kasunod ng naging pagbarikada nitong highway sa nakalipas na mga araw. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Daghang salamat, Jason Amisola.